Universe is magical as one thing as you.
Turn around.
There's nothing I just wanted to do.
Turn around, bright eye.
I don't know what to do. I always in the dark to the end of the night. Your love is like a shadow. Dami-dami mo sapatos, oh.
O, para namang siya hindi.
Kita mo yung kayo sa'yo, oh. Ayan, oh.
Tinan mo.
May naka, ano pa, two box pa.
Bigay, bigay mo lang to sa Kuya Badji mo.
galit na galit pa no, di niya alam eh. Ayun.
Oo, oh, kukuha video ko yan.
ah, di, di, di.
Bakit ba?
Mag-practice na tayo. Mag-practice na pala kayo.
Ano practice?
Siyempre, di ba pag halimbawa, eh, ano, magmo-mall show na kayo, mga ganyan-ganyan. O kaya sa mga piyesta-piyesta, yung mga ganun, pag may invite-invite na tayo. O, di ba?
Ah.
Siyempre, imagine, imagine muna tayo, ganyan.
Kailangan natin ng ano, syempre, kailangan natin ng talent.
Talent, oh, marunong ka ba sumayaw?
Hindi.
Oh, ay ka, marunong ka sumayaw.
Hindi din.
Ay, yung paborito sa'yo ni Papa Cool pa. <laughs> Yung paborito sa'yo ni Papa
Wag na yun.
Sabi na ka na lang. Ako na yung kakanta.
Meron, meron pa isa, meron pa isa. Yung umalog-alog, yung umalog-alog.
Ay, ganun, ganun.
Hindi, sige, kumanta na lang tayo. Pag may anong gano'n, kanta-kanta na lang.
Ay, gay, gay, gay.
Pero kung dapat meron tayong alam na kanta.
Dapat duet kayo doon.
Ha?
Duet.
Dapat duet kayo, oo.
O, do it tayo.
Si mama ko lang ni kanya.
Hindi ako, <laughs> taka-takatawa lang ako.
Hindi sasayaw yan. Nakaganan yung buhok ko. Ako nga nakita.
Ang gago mo.
Hindi. Ako na lang. Alam mo ba yung Total Eclipse of the Heart?
Ah, alam ko yun.
Maganda yun, mga pang-talent yun, di ba?
Uy, mataas yun. Kaya nyo ba yun?
Hindi, walang kwenta yung taas-taas na yan kung ano, kung sasaluhin mo ko.
Oh.
Kunyari, mataas na yung lyrics.
Siya naman, para makabuelo, ganon.
Kunyari, Every now and then I fall apart.
Tapos siya naman, oh.
Oo.
Nali.
Okay, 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 okay.
Talitan tayo.
Okay, sige.
Ba- basta, basta pakiramdaman mo ako pag gumagano'n na ako, ibig sabihin, saluhin mo na ako.
Oo. Ikaw na. Oo, okay.
Ah, okay, okay, okay.
Saluhin mo na ako pag gumagano'n ako.
Okay, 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 okay.
Basta pag wala nang hininga to, <laughs> ikaw na. Ganon.
Nauubusan kasi ko ng hininga pag sobrang taas na.
Ah.
Mm.
Nagba-violet yung mukha niya.
Okay, practice.
Teka, isa-search ko lang yung Total Eclipse of the Heart.
Okay. <laughs> Galingan nyo.
Oh, ito, ito, may lyrics tayo dito.
Okay.
Oh, kunyari, ito.
Ah, game. Second boy siya, ganon.
Oh, hindi, basta do it.
Oh, sige, sige, sige.
Pag nahihirapan na ako, saluhin mo ako. Ayun na, kunyari, ito. Oh, sunod mo sa lang turn around, oh.
Eto muna ako. Ah.
Ah, game.
One, two, three.
Oh.
go. Turn around.
Every now and then I get a little bit hurt, and when I see a little look in your eye.
Turn around.
Every now and then I know a universe magical is wondering is never but you.
And turn around.
Bright eyes. Bright eyes.
ulit, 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 ulit. At pango naman nilelet, meron ng lyrics ay ulitin niyo.
Bright eyes.
<laughs> ulit.
Dito ako nagsimula, dito pala dapat.
okay, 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 okay. Oh, bilisan mo.
Ah.
Oh, game.
Ano niya, ano niya pa?
One, two, three, ulit. Go.
Um, hindi, yung ano, ito.
Oh, ikaw una ulit.
Turn around.
Turn around.
Ayun.
Every now and then I know there's someone in universe as magical as wondering as you.
Turn around.
Every now and then I get a little bit better. There is nothing I just wanted to do.
And turn around, bright eye.
Every now and then I fall apart.
Turn around, bright eyes.
Every now and then I fall apart. And I need you know tonight. And I need you more than ever. And if you only hold me tight, till we holding on forever. And you know we'll make it is right. Cause we never been wrong. Together we can make it to the end of the night. Your love is like a shadow that you love is the time. I don't know what to do. I always in the dark. Living in a powder and I give it spark. I need it, need you tonight. Forever's gonna start tonight. Forever's gonna start tonight.
Turn around, bright eyes. Bakit ba?
Tanga-tanga mo. Sabi ko, pagka ganun sasagutin mo, hindi na ako magkairi-iri sa kakakanta.
Di, yun na ba yung akala mo, gumagano'n ka kasama yun, <laughs> di ba?
Akala ko kasama kasi yung gumagano parang parang pil na pil.
Oo.
Ta- Ibig sabihin, di ba sabi ko kanina, sasaluhin mo ako pagka matataas na kanta. Hindi ka sumasalo eh.
Kaya-kaya mo naman.
Gano'n lang sabi, turn around. Naghihintay ng turn around.
Hindi ko pasok na. Ayun, naipasok ko naman yung turn around sa mamaya.
Oo, oo.
Oh, naipasok ko naman na.
Tanga mo. Huwag na tayo magtalent, huwag tayo tumanggap ng ano.
Sayang na.
Oh, yung sayaw na lang, sayaw na lang.
Ayaw na lang.
<laughs> yung sayaw niyo na lang.
Huwag na.
Ganun na lang.
Sabi ko, duet tayo, sabay tayo sa kanta. Puro turn around yung nag... Iba yung duet sa ano, sa backup singer. Ginawang backup singer na lang. Pag di ka pa sana nagkape, pwede ka pa magkape ha, habang nag-turn around ka.
A turn around.
Kaya pala, kaya pala ganun na ganun mamatay na.
Hindi ko na kaya kung saan saan ko na hinugot yung nota.
Ala, nahilig ka.
Tanga mo. Huwag na, huwag na mag ano, ano na yan.
Huwag na.
Kagaguhan na lang yan, talent-talent na yan.